Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Dean Chase 2 hours ago. Title, Update on Zaldy Co's Whereabouts. Zaldy Co ba? Pabiyahe-biyahe lang. Sa ngayon, nasa Madrid, Spain pa. Ang naipost nung una ng mga netizens, October 4 kahapon, dapat sana nakabalik na siya sa Singapore. Kailangan ito ngayon, through Dean Chase at iba pang mga netizens, nalalaman natin nasaan siya. Oh, ito ang post ni Dean Chase. He rebooked his flight and now has a 2-day layover in Dubai. Kahit mag-book ka pa papuntang impyerno, Zaldy, <laughs> malalaman at malalaman ko yan. Ina mo, nagmura, PI mo, <laughs> sabi niya. Galit, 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 galit. So ito, meron siyang nilagay na, ito na yung ano, yan na yung rebooking. <laughs> So, ang galing. Mabuti at mayroon tayong mga netizens na nagmo-monitor sa kanya at hindi talaga siya makakatakas sa mata ng kababayan nating Pilipino. Okay. Lilia Omanya. Pinaiksi mo ang galaw mo, paldo ka man, pero kahihiyan ng pamilya ang dudurog sa'yo. Napakatapang yung anak niya. Ano bang pangalan ng anak niya? Kalimutan ko na, Elias ata. Sabi niya, "You should come home and face accountability. Di baling i-disown niyo ako. Basta lang hindi ko maatim na millions of Filipinos maapektuhan na sa baha ng dahil sa ginagawa ninyo. Yung pagnanakaw ba? So yun. I don't know kung how happy is he right now. Ano sa tingin nyo? Billions ang pera niya, billions ang ari-arian niya, but maligaya ba siya? <laughs> Oh. Kulasa Riyadh, huwag sanang makalabas ng Pinas si Tambalus. At magpapa-check up din daw sa ibang bansa. Yun ang balita kahapon. Nag-request si Martin Romualdez ng 14 days travel abroad, clearance to travel <laughs> dahil magpapa-check up. Ano bang sakit nila? <laughs> Ay, talagang magkakasakit ka niyan. Yung Konsensya mo. Naranasan ko yan. Hindi ako patulugin ng <laughs> konsensya ko. Until such time na I repented before God, I admitted the wrong that I have done and asked for forgiveness. Ayun. Naramdaman ko ang kapatawaran ng Diyos. Nagkaroon ako ng peace of mind. And up to now, I have peace of mind. So, hindi kasi natin matatakasan ng Diyos eh, yung ating konsensya. Okay. Annalyn Ansuyon, anytime pwede naman siya sana pauwiin sa Pinas. Pero kasi ngagba yung president, kaya maliwanag pa sa sikat ng araw, iisang bituka lang yan sila ni Ngagba at Tambalos. Ito, napakagandang, napakadali. Yung suggestion ni dating Senate President Drilon, sabi niya, "I suggest the government should cancel immediately the passport of Zaldy Co and freeze all his accounts para mapilitan siyang liliit ang mundo niya eh." Nagawa nga nila kay ex-Congressman Teves, di ba? Oh, napabalik nila. Nandito na ngayon, nakakulong na, facing accountability. So, bahala ng korte doon. So, kung determinado sila na pauwiin si ex-Congressman Teves, how about ngayon si Zaldy Co? Nakikita nyo ba ang determinasyon ng administrasyong ito na pabalikin siya? <laughs> O, kayo na ang maghusga. Bakit hanggang ngayon, sabi nila, "Oh, kinasuhan na namin, oh, sasampahan na ng kaso." Kailangan hanggang doon na lang. Case build up pa lang yun, ha. Hindi pa talaga ko. Ang prosecutors, maghanap ng ebidensya, i-build up ang kaso, kung meron ng hindi lang probable cause, kundi certainty of conviction, yon sasampahan. How long will that take? Wala pa. So ngayon, dahil wala pa siyang kaso, wala rin ginagawang administration, libre si Zaldy Co na <laughs> biyahe-biyahe lang. Eh, may pera eh. So are they really after accountability? Or protecting whoever na gusto nilang protektahan? Hindi na nila maluloko ang Pilipino. Monet Sarsosa, pero pag Duterte niyan, malamang kukuhain pa kahit saan with private plane pa. Correct. Mark Marquez, hindi pa ba hinihingal kakabook ng flight yan para atakihin na sa puso? Eh, sabi nila, matagal daw ang buhay yung mga, alam niyo na.
Jovelyn ko, "Sir, good job. Sana blank lahat ang buhaya." <laughs> Magurgor lahat ang mga buhaya. Ay Sandigan, andun na si Charis sa Hong Kong nag-aabang. Joden Mangunon, nagpakasarap sa buhay. Ganon na lang ang mga politika. Magnakaw sa kaban ng bayan, malaya pa rin sila. Kaya malakas ang loob na mangawat kasi mahina ang batas sa Pilipinas na tugusin sila. Daming cover up. Oh, speaking of cover up, ano na nangyari sa Senate Blue Ribbon hearing? Suspended until notice. Hanggang kailan yung notice na yan? I don't know. Sabi ng chairman ng Blue Ribbon, eh, hinihintay pa daw nila yung sworn affidavit ng mga Discaya. <laughs> Hinihintay daw nila yung investigation, background investigation kay Orly Guteza. Okay. So, yun ang gusto nila, di gawin nila. Di sila ang powers that be. Kailang tayong mga mamamayan, we are free to voice out our frustrations, our, wala na. Yung tiwala ko sa Blue Ribbon, wala na. Dati, sinasabi ko, okay yan si Senator Lacson. Ngayon, alanganin. Mabuti pa si Mayor Magalong. Yun ang tunay na lumalaban sa korupsyon. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mao na ni ang seedling nga kape nga 2020 kabuok nga among itanom. So mao na ni sila ang nagtabang. So mga nindot gid kaayo nga seedling. Mga tambok. Daghan gyud kaayo. So ang nagtabang sa amoa ka napulo ka tao sa pagpananom sa 2020 ka tanom nga kape.
Kumpra yung pumandiya.
Upod ni ang galukdo og iti.
Ug karon mao na ni ang tamnan sa 2,000 ka seedling nga kape. So luag gyud. So mao na ni sila ang nagtabang sa amoa. To sa ibabaw, lain ang gaiti ug lain pod ang gatanom ug lain pod ang gabutang sa kape nga itanom. So mao na ni siya nga mga seedling, nindot gyud kaayo. Mga tambok. Ug mao na ni nga seedling ang napalit namo og tag 25 pesos ang kada usa. Mao sad ni sila ang nagtanom sa kape.
Kanya.